Buenos tardes, damas y caballeros. It is great to be back. Iba pa rin talaga dito sa Pilipinas, uh, although I would like to travel, but uh, every time nakakabalik ako or kung tumagal na ako sa travel abroad, uh, this time umabot kami ng uh, uh, one week, I uh, you you begin to to appreciate even more yung our country. Every time I go away, every time I go to better countries, first world countries, malinis lahat, ma-honorable yung mga yung mga politicians, hindi magnanakaw yung mga politicians, disiplinado mga tao. Still, pagbalik ko, no matter how how dirty, how corrupt yung mga opisyalis dito, gaano kagulo yung Pilipinas, gaano kainit ang Pilipinas, still uh, there's no place like home. And I'm very happy to be home and also happy rin ako to be able to vlog as I do now na hindi ako binabantayan ng mga anak ko at ng asawa ko pa na uh, pinipigil ako <laughs> mag-vlog. Kasi sa totoo lang, kung uh, ang mga anak ko masusunod, eh, dapat matagal na ako tumigil. Ka, uh, sa, let's, uh, to be frank about it, they are not too they are not too happy seeing me vlogging kasi nakikita nila na-stress ako at uh, nakikita rin nila na, na I put my life in danger. Nakikita rin nila nawawalan ako ng focus sa mga ginagawa ko sa negosyo at kahit sa time sa kanila, nababawasan. And then, uh, syempre, uh, um, dahil rin yung ibang mga vloggers dyan, ng mga bayaran, ng mga corrupt, ay nadungisan na rin yung, pang, yung industriya ng vlogging. At uh, sabi nga nila, what, what, what do I have to do uh, pa to prove my my kwan, my accomplishment? Ang dami ko na raw accomplishment. Uh, mas parang binababa ko rin yung sarili ko by vlogging kasi parang ipinapareha ko sa sarili ko sa yung mga dyan sa mga nakabili lang ng pinabili lang ng suka, pagbalik uh, ana- analyst na daw, political commentator na daw.
Pero well, uh, sinasabi ko na lang na uh, I'm doing this uh, for, for, uh, pareho kagaya lang noon na marami ring uh, ma, pinagtawanan ako noon nang itinayo ko yung foundation ko in two oh one at ngayon international na siya, supported and recognized by the United Nations and the European Union. Pero nung itinayo ko yan, at nagtayo na ako ng mga libraries for free, with free computers and free wifi sa mga mahirap na estudyante, free libro, at uh, limang library yan itinayo ko buong bansa, libre, private library, lupa sa akin, structure sa akin. Marami rin tumawa sa akin. Sabi, bakit hindi na lang ito uh, gumawa ng negosyo, kikita pa siya, bakit library? So ngayon, na-take over na yan ng anak ko, medyo na-bored na rin si V A T, at uh, dahil marami rin tayong uh, mga nalalaman tungkol sa politika, so we decided to go into vlogging. So in, in a way, I miss vlogging na rin. And I, and I miss all of you. And I'm just too happy to be able to, to be back and talking with you this way. At uh, tulad ng sinabi ko noon na promise, wala nang travel-travel hanggang May. Hanggang May, i-control ko yung <laughs> sarili ko. Hindi ako aalis kasi kung nagta-travel ako, syempre na nawawala ako ng focus. Ang tendency ko, uh, madala sa kasarapan ng buhay sa labas, sa mga pagkain, sa mga lakad-lakad, sa mga bonding, sa pasyal dito, pasyal doon. So, nakakalimutan mo ang problema ng Pilipinas. <laughs> Yan naman ang gusto ng anak. Kalimutan mo na yan, daddy, mga problema na yan. Mag-golf ka na lang, mag-coffee ka na lang, mag-Netflix ka na lang. Subukan mo pa magsimula ang mga Korean novela, daddy, <laughs> gano'n. Ah, magkuan, mag-relax-relax ka na lang, wag ka na, <laughs> wag ka na mag-vlog. Pero ah, ah, parang naging kwan ko na rin ito, naging uh, na-enjoy rin ako sa, and especially to expose things na normally hindi, kung hindi natin i-expose, baka mana, marami pa rin maniniwala sa propaganda ng mga taong uh, uh, sa, ng mga magnanakaw, ng mga gan, uh, ng mga greedy sa pwesto, mga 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 mamamatay tao, mga mga kwan, magnanakaw. Sila uh, si, ma, matatawa ang mga yan kung titigil si V A T. At tulad nito ngayon, kahit medyo pagod pa tayo sa travel, hindi tayo matiis. Sana mag-rest na lang tayo. Pero nung nakita ko, nakita ko na, na pinepistahan ng mga D D S, ng mga D D S, kasama na yung mga bata ni, ni ng mga bayaran vloggers ni Vic Rodriguez. Pinagpiestahan nila na si uh, President-elect who will assume office on uh, on uh, end of uh, on January twenty, ha? January twenty ay inisnab daw si President Bongbong Marcos. Inisnab, aray. Nako, ang sakit naman, inisnab ang presidente natin. <laughs> Ayan, pinagpiestahan nila yan. At uh, ito pa nga si si dating Ambassador uh, Greece, uh, Ambassador at dating uh, uh, I think spokesperson rin ni Gloria Macapagal Arroyo at ngayon D D S, uh, solid, solid, solid uh, na na himod puit na D D S na si uh, na si dating Ambassador Bobby Tiglao ay sinasabi pa nga, naglalabas pa ng hint na uh, kung bakit daw parang hindi hindi bakit daw hindi inimbita si President Marcos, pero parang may daw pahiwatig na imbitahin si President si former President Duterte na naging, in fairness naman, naging close naman kay Trump nung presidente si Duterte at bad trip siya kay Obama, pero kay Trump medyo pas, pareho silang uh, uh, walang walang kwan yung control yung mga bunganga. So medyo nagkamabutihan silang dalawa. Uh, naging on friendly terms sila. Unlike kay uh, Obama na ininsulto pa ni, uh, ni former President Duterte. So parang may hint pa sila na gano'n na oh, hindi na daw head, head of state si former President Duterte, bakit parang siya daw ang naimbita? So that's why sabi ko uh, sa mga staff ko, tulungan nyo na lang ako. Uh, kahit pagod pa ako, bu uh, buuin nyo kayo mga materyales dahil uh, fake news na fake news talaga itong ginagawa nila at uh, hindi naman, hindi tayo, kaya nga ma, uh, most of the time mas maraming nag-unlike sa page natin or hindi ga- gaano nag-grow yung Vlogcaster channel kasi yung dahil sa mga banat natin kay President Bongbong Marcos. Kasi ang uso ngayon ay uh, magsipsip ka kay President Bongbong Marcos para mag-grow yung channel mo kasi syempre uh, sabi nila thirty-one million na bumoto. So dyan ang kung gusto mo mag-grow yung channel mo, magsipsip ka at puro praises ka kay President Bongbong Marcos. Eh tayo kahit sa abroad, binabanatan natin siya. Sa budget, binabanatan natin si Romualdez. So pero ngayon, in this case, uh, idepensahan na, na, naman natin siya. Hindi dahil uh, dahil uh, Nagsisipsip tayo sa kanya. Kung hindi, uh, we will just base our defense on history. Kung ano ba talagang history ng American system, lalo na yung inauguration of, of an American president. Number one, number one, kaya fake news yung sinasabi nila na inisnab si President Bongbong Marcos kasi may nagpadala ng invitation pero yung mga emissaries lang, yung mga kwan lang, yung mga yung mga uh, uh, yung mga ambassadors lang ha, ng mga iba't ibang bansa. So why is this? Why is this? Ha? Dahil meron meron tradisyon ang Amerika, ha, from the eighteenth century, eighteenth, eighteen eighties, eighteenth century, ha, nineteenth century, twentieth century na nga tayo ngayon, pero eighteenth century pa lang may tradisyon na sila kung may inaugurasyon, ang ini-invite yung mga ambassadors lang, lang hindi mag, mga heads of state. Siguro practical na rin ito na uh, one, problema sa seguridad kung ma-invite yung ibang heads of state. Yeah, nakita naman natin na na magulo talaga. Meron na nga isang meron na nga pre, dalawa na nga ilan presidente na ng Amerika pinatay ng ganon-ganon. Si, 'di ba? Si si John F. Kennedy, si Lincoln, Abraham Lincoln, ganon. Eh isama mo pa yung iba-ibang uh, heads of state kasama sa sa uh, incoming inauguration ng incoming president. So it is it is really a a nightmare of uh, of a situation, of a security nightmare talaga yan. So that's why lahat ng presidente hanggang ngayon, unless unless ma-break ni Trump yan tradition na yan na hini, hindi ini-invite. So uh, unless uh, ga- uh, gagawin ni Trump yan, hindi talaga pwede i-invite si President Bongbong Marcos dahil nga tradisyon yan from the eighteenth century, from the eighteenth century or uh, uh, two, two centuries na, di ba? So, bakit ibe-break ngayon? At the same time, kung ako naman presidente, ayaw ko ma, ma-out, magkwan ako, ma, ma, masapawan ako ng ibang mas kilalang heads of state, di ba? Siyempre, kung ma, uh, kung let's say, for example, na-invite si Xi Jinping. Siyempre, yung attention kay Xi Jinping dahil nung nangangampanya pa lang si si President-elect Donald Trump, uh, meron na siya mga mga negative na pahayag na mas uh, tat, uh, kwan niya, yung itatax niya ng mas malaki yung mga produkto galing sa China, ganon. At ipupuwersa niya na mas maraming mga American uh, uh, kwan, uh, goods na makapa- dapat makapasok sa China, hindi para hindi tulad ngayon parang mas lamang yung China. At ganoon rin sa Euro- Europa, mas lamang yung mga European products na nakakapasok sa Amerika. Kaya syempre babantayan ng tao ano ba talaga ang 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 body language ni Trump at si Kwan at si uh, Xi Jinping. So uh, it it it, it kumbaga ikaw na nga ang star of the show sa araw na yan, sa January twenty, one day lang yan. Inaugural address yan at uh, uh, magbibigay ka ng speech mo na ang tawag nila inaugural address at uh, naalala natin, di ba, parati natin kino-quote yung inaugural address ni John F. Kennedy na uh, uh, yung uh, yung uh, yung uh, aspire to na kumbaga do, do, do not look forward to what your country can do for you, but uh, you you do uh, you, parang you concentrate on what you can do for your country, something ganon. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, uh, hindi pa rin nakakalimutan sa mga sa mga debating classes, uh, kahit ako noon, nung debater ako, yeah, uh, sa mga debate speech speech classes, yan isa sa mga uh, dinideliveran na speech. So dapat siya talaga ang star of the show kasi that the, yung inaugural speech mo, it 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 may be remembered forever kung maganda talaga yan. Ha? So o yun, yung ask not what uh, what uh, uh, what uh, your country can do for you, ask what you can do for your country, parang ganon. So, uh, yun sinabi ni John F. Kennedy. So, syempre, uh, kung meron dyan ibang heads of state, imbes ma-focus yung yung attention ng media sa speech ni Trump, ma-focus doon sa sa sino bang kinamayan niya, sino ba hindi kinamayan niya, ano bang body language ni ni uh, ni close rin siya kay uh, Canadian Ambassador Justin Trudeau, ano bang body language nila, ganon, ano ba ang ano sino ba ang mas kinausap nyo niya, sino bang pinansin niya, ha? Yun. Sabi ni Aster Espero, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Yan, yan ang exact uh, exact quote. So, at ganun rin si Eric J P, thank you, ha? Yun. So, uh, it very practical lang, pero ang uh, yung ikaw ang star of the show, and and that is the day when you talk to the American people. Kumbaga, uh, from your president to you. Eh kung nandun yung, bang, yung ibang heads of state, parang nagsasalita ka rin sa ibang heads of state. Eh pwede naman nila makuha yun sa, sa television, <laughs> manood. So, so that's why fake news talaga itong kinakalat nila na pag si, pas, uh, second day of the year pa lang, puro fake news na ang kinakalat nila at uh, uh, kahit critical tayo from time to time kay President Bongbong Marcos, pero kinakawawa <laughs> naman nila ng husto. Eh. Kung kinakawawa nilang presidente natin, parang kinakawawa na rin nila tayo lahat kasi whether we like Marcos or not, whether we voted for Marcos or not, whether whether Smartmatic ang nalag, naglagay sa, sa kanya sa pwesto na yan, whether uh, mga mga bobotante ang naglagay sa kanya sa pwesto na yan, pero the fact remains, under a democratic system of government, siya ang presidente natin, whether we like it or not. So kung tama, suportahan na lang natin. And this is one <laughs> case na sinusuportahan natin siya simply because ang ginagawa ng kabila ay outright lies. Outright lies. So yan, yan, historical precedents. So I don't think uh, uh, Trump will be the first president since the founding of since the founding fathers created the, the United States, ha, of America, ha? Ibe-break lang yan ni Trump, ha? So I doubt, I doubt whether he will do that, ha? Kaya kinonfirm na ito ni uh, Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez, uh, and this is the better Romualdez, <laughs> hindi pareho yung sa, sa Kongreso, na siya daw ang magre-represent sa Philippines during the inauguration dahil daw puro ambassadors lang daw ang na-invite. Ha? At uh, uh, siya daw ang magiging representante ni President Bongbong Marcos. At uh, sa una naman, nung uh, kinung- tinawagan ni President Bongbong Marcos si si uh, Mister Trump to inaugurate, to congratulate him, uh, sinabi naman ni President Bongbong, Bongbong Marcos na bagamat siya hindi personally close kay Trump, si Trump ay ay close, personally close sa nanay niya, si First Lady uh, Imelda Marcos. In fact, uh, sabi ni uh, ni uh, ni Presidente nung uh, tumawag siya kay Trump nung November twenty twenty-four, uh, si Trump uh, kaagad tinanong kung kumusta ang nanay niya. At ito ang quote ni Presidente. Uh, ang kaibigan niya talaga, mother ko. Kilalang kilala niya yung mother ko. Kinukumusta niya, how is Imelda? Sabi ko, binabati ka nga. Yon, sabi ni President Marcos. So, to, to go back to history, meron tayo past vlogs na sinabi natin sa panahon na, na according to the P C G G at Guinness Book of World Records na ninanakawan tayo ng ni Ferdinand Marcos left and right, si Imelda was presenting herself as as uh, the the, pers- the, the the prinsesa of the Philippines, richer than the, kinocompete niya yung social, pagka so, uh, high society, kinocompete niya yung Queen of England. Pinapakita niya na mas mayaman siya kaysa Queen of England. Kaya left and right yung mga so, so, social gatherings, ina-attendan niya, hino-host niya, kasi marami silang nakabiling buildings, ha? <laughs> Buildings at uh, uh, estates, ha? Mga asyenda, ha? Parang asyenda sa laki dyan sa New York and other uh, other states in Lindenmere State. Naalala ko pa isa na lumabas sa mga sa mga, sa Guinness Book of World Records na isa sa mga biggest properties ng mga Marcoses na nakuha na rin ng gobyerno kasi na-prove natin na galing sa pera ng bayan yun. So, yun, na kaya uh, tama ito si, sinasabi ni President Bongbong Marcos na kasi kuwan rin, eh, mahilig rin sa uh, ito rin si Trump, ganun rin ang personality niya na nag-host siya ng mga parties, nag-invite siya ng mga ng mga first ladies, ng mga heads of states, mga presidente, mga mga top society, mga stars, di ba? Kaya nga naging close Imelda at sabi may relasyon daw kay um, uh, American actor George Hamilton, ha? So yung mga ganon. So they they are uh, they are uh, kahit naghihirap yung buong bayan, pero si Imelda nagto-throw parties like there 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 is no tomorrow, na na tinatalo pa niya yung Queen of England sa sa laki ng mga parties niya. Yung uso pa yung time ng mga disco-disco, ganon. So yun, uh, kaya diyan sila naging close ni Trump. Yan. So it may it may work well for us rin. Tayo dito, kwentas claras naman tayo, no? So we praise <laughs> and kung ano man historical facts at uh, sinasabi natin yan. And meron na naman magdi-debate sa akin dito, mga supporters ni President Marcos, i-prove ko raw. I-backtrack nyo na lang, Google nyo na lang, Vlogcaster Imelda Marcos. Ang dami kong vlog, historical record cited, yung mga sources ko, kung saan libro, saan newspaper, saan kwan, pwede nyo siya i-Google. Basta <laughs> yung sasabihin nyo na, but i-prove mo yan. Yung sinabi ni Guinness, hindi lang Guinness, halos lahat, Washington Post, New York Times, uh, Time Magazine, Newsweek, Asiaweek, lahat yan, kinukot na natin yan. Naalala ko yan, ang dami ko nung marami pa yung staff ko. Uh, habang nagbabakasyon ako sa abroad, Three times a day lumalabas yung mga expose ganyan. I think mga yung bago si Marcos, mga June, July, ganon. Timing yun sa twenty twenty-two, yung, yung birthday ko, nag-birthday kami sa Eastern Europe. Pero tuloy-tuloy lumalabas yung expose ko. Siguro mga one hundred na, na video or fifty video ginawa ko dyan. I-google nyo na lang as proof about the excesses of the Marcos administration. Pero alam ko magagalit kayo. I, I'm sorry. I have to, to cite that, to point out the fact na talaga naman, baka sasabihin ng mga D D S, iniimbento ko ito. Talaga naman, close talaga. Close talaga si Imelda kay Donald Trump. Yun lang, yun ang point natin, ha. Uh, I'm just laying the foundation. Tayo dito, nakita nyo naman, hindi tayo bayaran vlogger. Nakita nyo yung mga bayaran vlogger, Christmas, New Year, nagbabanatan pa sila. Tayo, pag gusto, gusto natin magbakasyon, bakasyon tayo. Stop vlogging. Whereas yung mga vlogger, dahil bayad sila ng pati ayuda funds daw ni Romualdez, binibigay sa mga vloggers. So, wala silang tigil sa kabablog kasi under order sila na upakan yung mga Duterte. Yung mga Duterte vloggers rin, under, um, under financial motivation rin, <laughs> binabanatan din si Marcos. So, tayo lang nakares. Tayo lang nakares. Naka-recharge kasi independent and truthful vlogger tayo. Walang kumikwerda sa atin. Uh, we, uh, we are only motivated by love for God and country and the Filipino people. So, sabi pa ni Marcos, uh, I expressed to him our continuing desire to strengthen that relationship between our two countries, which is a relationship that is as deep as can, possi- as can possibly be because it has been for a long time. So yun nga, sinasabi niya na na hindi lang ma-close yung bansa natin sa Amerika, close rin yung nanay ko kay President Donald Trump. I hope, I hope that will uh, work well to our, to our advantage. So bakit ba? Siguro um, maraming iba sumasakay dito sa fake news na ito unless magbagong isip ni Trump. And then talaga, talaga kasi nag, uh, pati yung sila Bobby Tiglao nagpapa-publish ng memo na yung nga mga ambassadors lang na invite. Unless magbagong isip ni Trump. Pero earlier kasi may mga news report sa Amerika na in-invite na niya, yung December thirteen news report na na-invite na niya si Kwan, si Xi Jinping ng China sa inauguration. At uh, sabi rin sa mga news report noon, pwede rin close rin si Trump sa Hungarian Prime Minister Viktor Orban. So very close sila o baka ma-invite rin. At saka yun nga, yung si uh, si Justin Trudeau ng uh, Canada. Uh, at uh, after ng inauguration niya, yun, na, uh, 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 nag, nag, nag-meeting na siya, ha, sa uh, na sa ibang world leaders to include uh, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, French Presi- President Emmanuel Macron, and Ukrainian President Bodo Bo, Volodymyr Zelensky. So kaya nag-fuel yung mga yung mga usap-usapan na na-invite ito. Pero parang uh, Trump uh, in the initial news, kaya nagpadala ng imbitasyon sa mga ambasador ay uh, mga ambassador lang. Kumbaga, Trump will not break tradition uh, from the eighteenth century. He will not break tradition na ang mga ambassador lang ang i-invite sa inauguration niya sa July, sa January twenty. So yun lang po, yun lang ang gusto natin i-clear out dito kasi uh, uh, siyempre kung mga uh, pinapakalat ng mga ng mga D D S nitong fake news na ito ay uh, this is unfair also to our president. Uh, hindi man tayo sipsip kay President Duterte, pero we just uh, kay President Bongbong Marcos. Pero we just uh, we are just fighting all kinds of fake news, and this is one fake news na dapat natin uh, kalabanin. So yan, yun lang, yun lang guys. And uh, thank you for all of those who joined me. Sorry sa abroad, hindi ko kayo na-acknowledge kasi ang ginamit ko doon, cellphone lang. Ha? Uh, thank you Emily Romero, Mira Inoue, Joyce Tiglao. O, ano kaya ito ni Bobby Tiglao? <laughs> Ha? Luz Biminda Garcia, Manny Perez, uh, Ro- uh, Rosie Rolando, si Joey Aquino, si uh, ang dating kampiyon, Happy New Year, ang dating kampiyon, si Polo Car- si Polo Carpio. Thank you for the support, Polo Carpio, at uh, for understanding kung bakit uh, nawalan tayo for a few days during the Chris, uh, New Year holidays, si Maximo Dakaya. Pero naka-recharge naman tayo para makapag-vlog tayo ng tuluyan hanggang May. Hanggang May. Uh, si Aji Santos, uh, unless kulitin na naman ng anak ko, mga anak ko, na mag-travel na naman kami kasi parang may binabalak na naman March or, or April bago ma-expire yung Schengen visa namin. Makapunta muna kami ng il- ilang lugar sa mga sa Europe na hindi pa namin napuntahan, like Azerbaijan, Azerbaijan. <laughs> Yung mga ganun lugar. Kasi halos naubusan na kami ng lugar na napuntahan. Na yung mga kilalang lugar, halos lahat na napuntahan namin. Yun na lang, yung mga yeah, has, uh, kahit, kahit itong Hungary, nakapunta na ako. Sa ito, ito naman Ukraine, dumaan kami dito, although hindi kami bumaba, pero doon dumaan kami dito on the way to Russia. So, tingnan natin, tingnan natin.
Uh, Nelson Tragura, thank you. Ha? Uh, yun, sabi nila, so ask what you can, what your country can, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for, ay hindi, ito daw, ito daw pala, si Duterte. Ah, ah, sabi niya, sabi daw ni Duterte, ask what your country can do for you if you do not know what you can do for yourself. <laughs> Okay, rito si si Nelson, ha. Ibang iba rin ang dating, ha. Okay, ha. Ayan. Okay. Okay, so yun, yun, ha. Thank you very much, everyone. And of course, Eugene Bag- Gabriel na nagbuena mano for the new year, ha. Uh, uh, at uh, tamang-tama kasi uh, akala ng V A D team ko na pagdating ko relax muna tayo. Pero sabi ko hindi eh, meron akong fake news na gustong kontrahin. And thank you, V A D team, for excellent report, ha? Uh, excellent uh, research at pinadala nyo kaagad sa akin. So muchas más gracias a todos and uh, Happy New Year to all again. I miss you all and uh, I'll be we'll be seeing more of each other dito sa vlog na ito. Thank you very much and see you in my next vlog.